Overtime tayo mga idol ngayon, oh. May ilaw na yan idol, oh. Nilagyan na namin ng ilaw yan mga idol, oh. Overtime tayo mga idol. Handa na yung mixer natin mga idol. Overtime tayo mga idol. Ginagawa namin mga idol. Yung kasama ko mga idol, oh. Overtime tayo mga. Anong oras kaya tayo makatapos nito? Overtime tayo mga idol. Ayan idol, oh. Natapos na idol. Payat na. Taba na tayo ngayon mga idol, oh. Ayan natin mga idol. Mixer natin mga idol. Mixer natin mga idol. Mixer. Ah, idol. Hmm. Yeah. Kaliot natin. Kakailuyot lang ito mga idol. Mahaba yung mga idol. Mahaba yan. Ayun. Kami kasali tayo mga idol. Ayan. Sige.